Ma, ano yung pinaprepare natin? Anong alutuin mo?
Suman. Antala.
Suman na antala.
Na antala. <laughs>
Abaw, ba't na kaya na antala?
Yan.
Yun o, ate isa oh, may nagawa na si mama mo din yan. May paliwanag mo, paano lutuin yan? Anong nagawa mo?
Naluto sa, naluto sa gata na may asukal na may konting asin. Half cook lang siya. Tapos,
Anong simula? Ano yung nasa may...
yun nga, papakuluin yung gata. Lalagyan ng asukal at konting asin. Tapos pag kumulo na siya, lagay mo yung malagkit.
Ano?
Tapos halo lang ng halo hanggang sa maging ganito. Tapos i-steam natin.
Gano'n naman katagal yan lutuin?
Madali lang, mga forty-five minutes.
Hindi kami mainip niya na kumain? Baka kami mainip niyan.
forty-five minutes.
Ito ba yung parang katulad ng pasingaw?
<laughs> Oo, napasingawan ng tubig eh.
Diba?
Diba? Mabilis lang naman pati pag na-steam.
Ka- gaano kadali yung isang oras mo yan sa pagluto?
Oh, ito yung <laughs>
Siguraduhin mo magugustuhan namin yan ha. Pag hindi ay siya.
Ito po ang hapunan namin. Hindi ako nagluto ng ulam.
Ah, ah. <laughs> Ate Isa, apak, apakipagsapalaran natin yung ating hapunan <laughs> ngayon.
Wala kayong choice. Ala, wala kayong choice kasi wala kayong kakaining ulam. Ito na talaga yun.
Ah, ah. Ay galingin ang pagluto.
Kailangan mabilis kasi mainit siya.
Mainit ba na ba yan, ma?
Oo, niluto.
Ini, eh yung malagkit, mainit, mainit na rin yun?
Oo, niluto. Half cook yan, oh.
Ah, cook na pala.
Half cook na yan.
Ano, eh, kailangan sabay-sabay la- yan lahat lutuin, ma?
Oo.
Ah, kala ko katulad nung iba na inahati lang muna. Pagkaluto, o isa na naman.
Oh, hindi. Sabay-sabay na yan, steam. I'm getting the hang of it. First time ko kasi to eh.
Ano naman, ano naman naisipan mo at magluto ka na?
Namimiss ko kasi yung suman sa Antipolo.
<laughs>
Yung nabibili ko sa office.
Ma,
Pag, pagod na yung kamay ko eh.
makakatulog na yung naga-video.
Relax ka lang dyan. Mamaya makakain ka ng masarap. Hmm? Relax ka lang dyan. Opa! Yung ano?
Ah, inay malinis na.
Eh, kaya nga.
Hmm.
Wala, di na yan.
Ito, malinis nito.
Malinis na yan?
Ah, ina naman. Alam mo naman, basta sinabi mo, machuno rin rin. Ay. Hmm, stop na. Mamaya. Mukhang masarap to ah. Sinacrifice ko yung aking hapunan dito, ma. Para sa luto mo na ito.
Ay.
Kaya dapat sulit itong luto mo na to. Kung hindi, huh.
Init pa yan, ha?
Ah, ah.
Init pa yan, eh. Eh, sasabay mo yan sa kape. Magtitimpla pa ako ng kapeng barako.
Ah, tikman ko lang, ah. Electric fan ko lang.
Ang init! Ang init! <laughs>
<laughs>
Ayan, ang init! <laughs> Ito na! Ha?
Masarap pero mainit lang po talaga.
Init.
The long wait is over.
Picture ako, picture.
Ah, maya maya. Wow, luto na po ang aking suman. Ala, anong luto ma?
Antala.
Antala.
Oo.
Wala nga yung pangalan ng suman na yan.
Parang ang ligat niya, oh.
Matik ma. Wow. Seryoso po yung nagluto. Wow. May naghihintay na po mga ka-farmers dito sa ating niluto ni Mama Amor.
Dami din, ah.
Oh. Gusto na pong kainin ng aking munting dalaga na yan, oh. Kulit-kulit, gandang-gandang pangit niyan. Ah!
Paano ito ilalagay sa ref ito?
Ay, hindi.
Hindi dapat ay okay lang naman dito siya.
Ah, patuyuin siguro.
Eh, dito, hindi naman siya naka, ano, steam kasi ito eh.
Ay, oo. Hindi na. Atabunan lang yan.
Hindi na natin kailangan tanggalin dito.
Sige ma, buksan mo na nga at nang matikman natin yan.
Sige. Kukuha lang ako yung kakainin natin.
Parang excited na po ang inyong lingkod. Tumikim na rin pinagpaguro ni rin aking mahal na may bahay.
A few moments later.
Ayan. Ito final touch with baby, oh. Yummy, oh.
<laughs>
Pinag-prepare po tayo ni mama ng kape with the
Pangit, pangit ako.
Kapeng barako.
suman.
Japan, halika na.
Suman Antala Aka Amore with
Naantala.
Abutan kayo on.
<laughs>
with the kapeng barako.
Ligot oh.
Wow.
Nakain mo? Ay.
Kain po kayo.
Apo. Suman.
Thanks for watching.
Suman.
Kain, baby. Baby, kain.
Ay, suman.
Kain, baby. Ha? Kain? Wow! Yummy! Mwah!